Isa sa mga ipinagsisigawan na itong mga DDS, na itong mga diehard, kung bakit kailangan na daw mag-step down na itong si bukod syempre doon sa napaka-shallow napaka na issue tungkol sa pulveron or pagiging bangag na daw, pagiging atik ng mga nasa Malacanang, ay ito po, yung pagiging corrupt daw. Talamak daw ang korupsyon or pinakatalamak daw ang korupsyon ngayong panahong ito o ng administrasyong ito ni PBBM. Yan po ang pinagsisigawan na itong mga DDS. Pero, nanggaling galing na mismo kay Digong, ayon kay Mr. Robin Padilla, na hindi kurap ang nasa Malacanang, si PBBM. Siguro, meron talaga mga kurap na iba pang politiko, ano ho, yung ibang government officials. Pero, baka yun kasi ay isa sa mga pinagtutuunan ngayon ng pansin ng ating gobyerno. Kaya magtiwala lang po tayo. Pero maganda yan ang sinabi ni Mr. Robin Padilla na tila didepensahan niya nga po ang nasa Malacanang. E day e day ang ibig sabihin niyan, hindi totoo. Yung sinasabi ni Sara Duterte na kurap ang nasa Malacanang. Kurap ang mga nasa paligid ni Marcos Jr. Dahil si Digong mismo daw ang nagsabi ayon kay Mr. Robin Padilla na hindi kurakot etong si PBBM. Sa huling pag-uusap daw nilang dalawa, yun daw po ang binitawang salita ni Digong. Una, sinabi hindi niya, uh, sinabi daw netong si Digong kay Robin Padilla na hindi kurap si Bongbong. Palagay ko, wala nang gaganda pa doon sa sinabi daw niya na iyon tungkol sa nasa Malacanang. Yan po ay ayon kay Mr. Robin Padilla. So, ang ibig sabihin uli neto, mukhang naniniwala sa Mr. Robin Padilla na hindi, hindi naman kurap ang nasa Malacanang yun po ay masakla para sa mga DDS dahil galing mismo kay Digong na hindi corrupt si PBBM. Robin Padilla Coates, Rodrigo Duterte, sinabi niya hindi corrupt si Bongbong Marcos. Yan po ang sinabi daw ni Digong. E sinong pinakakorap? <laughs> hindi ba, hindi niyo ba narinig Mr. Robin Padilla, kay, kay Digong mismo, kung sino yung pinakukurap na government official ngayon? Hindi niya ba nabanggit yung anak niya? Baka kasi po nabanggit. Good luck.